Ano ang kakalabas niyong nakita? Ito ay totoong mga larawan na kuha ng isang Ukrainian na drone. Lumilipad ito papunta sa kanyang target sa Dagat Itim. Isa na namang barkong Ruso na, ilang sandali lang pagkatapos, ay mawawala na sa mapa. Pero hindi ito basta-bastang barko. Isa itong napaka-espesyal na barko para sa hukbong dagat ng Rusya. At kapag sinabi kong espesyal, dahil kakaunti lang ang ganitong mga barko ng Rusya. At alam mo ba kung ano ang mas nagpapahalaga pa sa ataking ito? Hindi lang kung ano ang tinamaan, kundi kung saan ito nangyari. Eksakto itong lugar kung saan sila tumakas. Yan aba, binabago talaga niyan ang laro. Para maintindihan bakit napakawasak ng ataking ito sa Rusya, kailangan mo munang malaman anong klaseng barko ang tinamaan. Hindi ito isang karaniwang destroyer o isang frigate na may malalaking kanyon. Ito ay mas mahalaga at mas bihira pa. Isang barko ng proyekto Multipurpose Support Vessel, Pito. Ngayon, gusto mo bang malaman kung bakit espesyal ang barkong ito? Sige, umpisa tayo sa presyo. Ang bawat barkong ito ay nagkakahalaga ng halos animnapung milyong dolyar sa paggawa. At pangalawa, ang pagiging bihira nito. Limang barko lang ng ganitong uri ang meron ang Russia sa buong kanilang fleet. Kapag nawalan ka ng isa, literal na nawawala ang dalawampu porsyento ng buong kapasidad mo sa kategoryang iyon. Pero ang totoong halaga ng barkong ito ay hindi sa presyo nito, kundi sa kung ano ang kaya nitong gawin. Pinag-uusapan natin ay isang high-tech na barkong espiya. May dala itong mga kagamitan para sa malalim na pagsisid na kayang gumana hanggang tatlong daang metro ang lalim. Meron din itong side-scan sonar para imapa ang ilalim ng dagat. But the dive at mas mahalaga pa, ito ay may kasamang mga sistema ng electronic reconnaissance. Ang mga kilalang sistemang radio electronic reconnaissance. Gusto mo bang malaman ang tunay na ibig sabihin nito? Sa madaling salita, ang barkong ito ang mga mata at tainga ng Russian fleet sa Black Sea. Kaya nitong matukoy ang mga underwater drone ng Ukraine, minamapa nito ang ilalim ng dagat para maghanap ng mga mina at ini-intercept ang mga komunikasyon ng kalaban. Parang nawalan ang Russia ng isa sa kanilang pangunahing sensor ng naval intelligence. At heto ang detalye na lalong nagpapahanga sa lahat ng ito.
Hindi basta-basta tinamaan ng Ukrainian drone ang barko. Isa itong surgical strike na may lubos na katumpakan. Tinamaan nila mismo ang pinakaimportanteng bahagi ng anumang barkong militar, ang tinatawag nilang tulay ng barko. Doon matatagpuan ang mga kagamitan sa nabigasyon, ang mga sistema ng komunikasyon at lahat ng elektronik na kagamitan para sa pagkilala. Sa madaling salita, doon mismo nakapokus ang lahat ng pinakamahalagang teknolohiya ng barko. Ngayon, mag-isip ka sandali. Isang drone lang na nagkakahalaga ng maliit na bahagi ng presyo ng barko ang sumira sa pinakamahalagang kagamitan sa loob nito. At ito ay nagdulot ng isang napakasamang ekwasyong pang-ekonomiya para sa Rusya. Gumastos sila ng animnapung milyong dolyar para maitayo ang barkong iyon. Ang Ukranya ay gumastos lang ng ilang daang libong dolyar para mapatumba iyon. Punta tayo sa puntong nagpapabago ng lahat sa kwentong ito. Bakit mahalaga ang lugar ng pangyayari? Tingnan mo. Ang pag-atake ay nangyari malapit sa daungan ng Novorossiysk at ang Novorossiysk ang lugar kung saan inilipat ng Rusya ang kanilang pinakamahalagang barko para mapanatiling ligtas ang mga ito. Sa loob ng mahigit dalawang daang taon, ang pangunahing base ng Black Sea Fleet ay nasa Sevastopol, sa Crimea. Ang Sevastopol ay kilala bilang isa sa pinakaligtas at pinakanapapaderang base ng hukbong dagat sa mundo. Ngunit dahil sa tuloy-tuloy na pag-atake ng mga Ukrainian, naging hindi na kayang panatilihin ang Sevastopol. Nagsimulang tamaan ng mga drone at missile ng Ukraine ang mga target sa loob mismo ng daungan. Dahil dito, napilitan ang Rusya na ilipat ang pinakamahalagang barko sa Novorossiysk na parang iniwan na nila ang kanilang makasaysayang base.
Kamakailan, inilipat ng militar ng Rusya ang ilang barko ng Black Sea Fleet mula Sevastopol, Crimea patungong Novorossiysk, Krasnodar Krai. Ginawa ito para maprotektahan laban sa tuloy-tuloy na pag-atake ng Ukraine sa mga ari-arian ng Rusya sa inangking Crimea. Ayon sa Institute for the Study of War, ipinakita ng satellite imagery na inilipat ng Rusya ang minimum sampung barko mula Sevastopol papuntang Novorossiysk, kabilang ang tatlong diesel submarines, limang landing ships at ilang maliit na missile ships. Isang dynamic na labanan ng malalalim na pag-atake ang kasalukuyang nagaganap sa Black Sea. Pinipilit nitong maging reaktibo ang Rusya at ipinapakita na kayang pahinain ng militar ng Ukraine ang simboliko at estratehikong kapangyarihan ng Kremlin. Mula sa mainit nitong daungan sa sinakop ng Sevastopol, isang
Oh.
Ang problema ay ang ligtas na kanlungang ito ay kakapakita lang na lubos pala itong mahina. Kung nagawa ng Ukraine na atakihin ang mga barkong mataas ang halaga malapit sa Novorossiysk, ibig sabihin wala ng tunay na ligtas na daungan para sa Russian fleet sa Black Sea. Ito, gaya ng naiisip mo, ay nagdudulot ng imposibleng dilema sa mga Ruso. Maaari nilang i-dock ang barko sa Sevastopol na may magagandang pasilidad para sa pagkumpuni at recharge ng missile. Ngunit ito ay madaling maatake o pwede rin nilang panatilihin ang mga ito sa Novorossiysk na may mas mababang kalidad ng mga pasilidad. Pero ngayon, napatunayan din na ito ay mahina. Ang naging malinaw pagkatapos ng pag-ataking ito ay nawala ng Russia ang estratehikong kontrol sa Dagat Itim. Hindi na makakakilos ng malaya ang kanilang mga barko sa mga tubig na dekada nilang kinokontrol. Pero ang epekto ng pag-ataking ito ay lampas pa sa isang nasirang barko. Dahil kapag na-neutralize mo ang isang barko ng electronic reconnaissance, hindi lang ito simpleng pagkasira ng kagamitan. Binubulag mo ang kalaban. Dahil wala na ang barkong iyon sa operasyon, nawalan ang Russian fleet ng isa sa kanilang pangunahing kagamitan para subaybayan ang aktibidad ng Ukraine sa dagat. Ngayon, hindi na nila kayang imapa ang ilalim ng dagat ng kasing epektibo para matukoy ang mga mina. At hindi na rin nila kayang subaybayan ang mga underwater drone ng Ukraine ng kasing tumpak. At parang kulang pa iyon na wala pa ang kakayahan nilang mag-intercept ng komunikasyon ng kalaban. Sa usaping militar, tinatawag itong mission kill. Sa ibang salita, hindi kailangang tuluyang lumubog ang barko para maging walang silbi. Kailangan lang nitong mawala ng kakayahang gampanan ang pangunahing tungkulin nito. At yan mismo ang nangyari. Kinailangang bumalik ang barko para kumpunihin na maaaring tumagal ng buwan. Sa panahon na ito, ang Rusya ay gagana na may nabawasang kakayahan sa naval intelligence sa isang rehiyon na lalo pang naging mapanganib para sa kanilang mga puwersa. At ang pag-ataking ito ay hindi nag-iisa. Bahagi ito ng mas malaking pattern na isinagawa ng Ukranya ng may kahanga-hangang katumpakan. Hindi lang sila basta-basta umaatake ng mga barko. Nagsasagawa sila ng isang estratehikong kampanya sa dagat na ang layunin ay pahinain ang kakayahan ng Rusya. Ilang linggo lang ang nakalipas. Noong Agosto dalawampu't walo, nagsagawa ang Ukranya ng isa pang mapanirang pag-atake. Sa pagkakataong ito laban sa isang corvette na Buyan E M sa dagat ng Azov. Ang pag-atake ay gumamit ng mas sopistikadong paraan. Una, binulag nila ang barko sa pagsira ng radar systems. Sunod, inatake nila ang katawan at missile launcher area ng barko. Ang korbeta Buyan M ay isang barkong may dalang mga missile, Kalibr. Alam nila ang eksaktong missile na ginagamit ng Rusya para bombahin ang mga lungsod ng Ukranya. Ang pag-neutralize ng barkong iyon ay ibig sabihin Direktang bawasan ang kakayahan ng Rusya sa pag-atake gamit ang long-range na mga misil. Makikita natin ulit na epektibo ang estratehiya ng Ukranya. Iyon ay dahil ang Rusya ay mayroong labindalawa lang na Buyan-M corvettes sa kabuuan. Bawat isa na nawawala sa operasyon ay nangangahulugan ng malaking pagbawas sa kakayahang umatake ng Rusya. At ang mga numero? Sa totoo lang, ipinapakita nila ang tunay na epekto ng mga pag-ataking ito. Bumaba ng malaki ang pagpapakawala ng kaliber na missile mula sa dagat. Apat lang ang inilunsad noong Hulyo, Agosto at Setyembre ngayong taon. Kahit ang kakaunting missile na iyon ay na-intercept ng depensang panghimpapawid ng Ukraine. Sa karamihan ng pagkakataon, nagtagumpay ang Ukraine sa isang bagay na itinuturing ng maraming eksperto na imposible. Isang bansa na walang tradisyonal na hukbong dagat ang epektibong nagneutralisa sa isa sa pinakamakapangyarihang mga armada sa mundo. Ginawa nila ito gamit ang asymmetric na teknolohiya, murang mga drone, at makabagong mga taktika. Dito tayo dinadala ng ekonomikong realidad ng digmaan para sa Rusya. Magmuni-muni ka sandali, bawat barkong nawala o nasira ay kumakatawan sa isang direktang pagkawala at sa karamihan ng mga kaso, hindi na mababawi. Ito ay mga yaman na sanay nagamit sa ibang bahagi ng digmaan. Ngunit ngayon ay kailangang ilaan para sa pagkukumpuni o pagpapalit. Ang ekonomiya ng Rusya ay nasa ilalim na ng matinding presyon dahil sa mga gastos ng digmaan na umaabot sa isang bilyong dolyar bawat araw. Bawat matagumpay na pag-atake ng Ukranya ay nagdadagdag pa ng presyon sa budget na halos abot na sa sukdulan. Ang pag-atake sa barko malapit sa Novorossiysk ay isang mahalagang sandali sa kampanyang pandagat na ito. Pinatunayan nito na nagawa ng Ukranya na magkaroon ng kakayahang umatake ng mga target na mataas ang halaga saan man sa Dagat Itim. Wala nang ligtas na santuwaryo para sa hukbong dagat ng Rusya. Binabago nito sa pinakapundamental na paraan ang balanse ng kapangyarihan sa rehiyon. Ang Dagat Itim, dating kontrolado ng Rusya sa loob ng dekada, ay isa na ngayong pinagtatalunang zona kung saan maaaring magdulot ang Ukraine ng malaking gastos sa mga kilos ng Rusya. At ang kwentong ito ay malayo pa sa katapusan. Patuloy na nagde-develop ang Ukraine ng mga bagong kakayahan, kabilang ang mga long-range na misil tulad ng Long Neptune, Flamingo at Sapsan. Ang mga bagong sistemang ito ay nangangakong lalo pang palalawakin ang abot ng mga operasyon ng Ukraine na inilalagay sa panganib ang mga target ng Russia na lampas pa sa Dagat Itim. Ang kahanga-hanga sa kwentong ito ay kung paano tumutugon ang Russia sa mga pag-atake. Naipakita nila ang mga limitasyon ng tradisyonal na mga taktika ng hukbong dagat sa makabagong digmaan. Ang mga depensa na dating para sa karaniwang misil ay nahihirapan na ngayon laban sa kumpol ng maliliit at madaling imaniobrang drone.
Ang mga depensang nagkakahalaga ng milyon-milyon para maitayo ay natatalo ng mga pag-atake na mas mura ng ilang ulit kaysa sa kanila. Ang pagkakaibang ito sa gastos ay nagpapahirap para sa Russia na umasa lang sa purong depensibong estratehiya. At pinatutunayan ng mga numero ang katotohanang ito. Tinatayang lumampas na sa kalahating bilyong dolyar ang kabuuang pinsalang dulot ng mga pag-atake ng naval drones ng Ukraine. Iyan ay napakalaking halaga ng mga yaman na hindi na mababawi ng Rusya. Ang pag-atake sa barkong espiya Ruso sa Novorossiysk ay malinaw na sumisimbolo ng bagong realidad na ito. Isang medyo simpleng drone ang nag-neutralisa ng mga dekada ng pamumuhunan sa advanced na teknolohiya ng pandagat. Pinatunayan nito na sa dagat tulad din sa lupa, ang taktikal na inobasyon ay maaaring manaig laban sa material na kahusayan. Ngayon, gusto kong malaman ang opinyon mo. Ano ang pinaka naka-impress sa'yo sa kwentong ito? Ilagay ang iyong sagot sa mga komento. Kung nagustuhan mo ito at nais mong sundan ang mas detalyadong pagsusuri sa makabagong sigalot militar, mag-subscribe sa channel at i-activate ang kampanilya. At kung sa tingin mo ay magkaka-interest din ang iyong mga kaibigan sa kwentong ito, ibahagi mo ang video sa kanila. Salamat sa panunood at hanggang sa susunod na video at hanggang sa susunod na video.